Another day, another bra! Dahil wala akong kulay blue na bra at nakita ko to sa TikTok shop. So, syempre, nabighani ang aking mata. So, eto po siya. Ayan. Ang ganda ng style niya. 'Di ba para siyang ano dito, plastic, but it's not. Ayan, foam po yan siya. Yung style niya po yan. Oh. Tapos, tingnan niyo sa likod. Yan po yung itsura niya. So, hindi ako mahilig sa may wire kasi bawal ako, di ba? I have cyst sa breast. So, kailangan sa akin is yung pwede mahiga, pwede matulog. Tsaka guys, if you were wondering, hindi ka naman nagbabra dati, ba't ngayon mahilig ka na magbra? Because nga, I'm pumping ina. So, wala akong mapagkakapitan, girl, kung wala akong bra. Unless I'm wearing crop top. So, sa mga moment na to, sa mga panahon na to, gamit na gamit yung mga crop top ko. So, aside from that, syempre, nauubusan din ako ng mga crop top, ano. So, kaya bumili ako ng bra. And tingnan niyo naman, oh, ang ganda ng kulay at ng quality. Oh. Sige, kung gusto nyo, isuot ko pa. Hold on. So, ayan. Ayan po siya. Ang ganda. So, syempre, hindi ko na tatanggalin yung ano ko. Syempre, ang laki na ng bobilya ko. At saka, ayaw kong madumihan yung bubay ko kasi nagpapadirect latch ako minsan kay Jem. So, eto is bagong dating at wala pang labas. So, ganyan po siya. Kaya, syempre, ilalagay ko sa yellow basket.